So guys, may gagawin si Hubiline ngayon para sa aming honeybee, sa aming mga bees. O ayan. Yan ay wax. Wie viel ist das, mahal? Stück?
Kilo.
100 kilo?
Was? 100 Kilo?
Ah, 1 Kilo.
Kilo.
Ah, 2 kilo. Eh, sumbagon ta dong. Tatanong ko lang, sagutin mo lang kung ano <laughs> ilang kilo, ibig sabihin ilang pieces. Sabi niya, paano ba mangyari daw na maging 100 kilo yan? Paano mali-mali kasi ako magtanong, sana dapat isipin na lang ibig kong sabihin. Di ba? <laughs> Diyan na ilalagay yan guys. Oh. Yan. Kasi kailangan namin. Kasi ito guys, pinakuluan na to. Haso di, oh, pinakiluan na to. Kasi, ang nangyari kasi nito guys, wait lang ha, ibaliktarin ko ha. Mechanic scene. Guys, baliktad. Eh? Nicht zurück. Vom oben unten.
Das ist in der Kamera ist da.
Darf ich das, mahal?
Ja.
Ayan. So guys, may konting explain lang ako ha. Kasi yung nakita niyo bago lang na inano pang ano to guys, yung bang para magiging zigzag siya, para maidikit yung nag-umpisa na siya guys, maidikit yung tawag nito, yung wax. So ayan na siya guys. Hindi NCS. Ayan, ganun guys ang paggawa. Para dumikit siya. Ayan, ayan. Para doon. Das reicht schon mal, ist nicht so viel. Passt schon, das ist nicht so viel.
Dein Zeug.
Soll ich machen oder was?
So, ito na guys, ang kinalabasan, naidikit na niya. Naidikit na siya kasi, yung ibig sabihin nito guys, ito oh, nagkukunik yan dito. Kukunik yan, ayan oh. Yan sa dalawa na yan, ayan, sa dalawa na yan, ay ano siya para dumikit yung wax. Kasi, kailangan guys na nakadikit yung wax para yung bees namin ay may paglalagyan ng honey. Yan, tinatrabaho nila yan. Pag bumuka na yan, tinatrabaho nila yan. Then, ayun na, magkakaroon na kami ng honey. Ayan, meron pa, marami pa kami, marami pa siyang gagawin. So, ayan guys, oh, nag-ano na siya, nagluwag na siya. Yung ginagawa, aber bei uns, wir haben nur so, so. Zack. Bist du kaputt? Geht noch? Darf ich eine? So, ayan siya guys, oh. Para umano na naman uli. Para, kasi maluwag na siya, maluwag.
Nein, nicht erst
Maluwag ay kailangang patibayin uli. Whoops. O, ayan, oh. Medyo nag-ano na siya, medyo nag...
Das ist nicht fest.
Doch, der hat schon besser.
Nein, ist
Ist nur nicht ganz, aber...
Nein, ist nicht. Ist nicht.
Ayan na guys, oh. Nag-ano na siya, nagtibay-tibay na siya. Kasi pag in-expand mo yan, ay para sa pagdikit ng wax, ay maayos siya.
Ayan. Ayan, oh. Kasi parang umaano siya, sumisikip siya, ginagawang pasigsag ba? Ayan, oh, pasigsag siya. Ayan, tibay-tibay na, oh, di ba? Kasi pag maluwag, dapat ay ayusin. Ich weiß nicht, ob das passt zu dir, das.
Perfekt.
Perfect daw. Ganon yan siya, guys. Kaya naiinis ako minsan yan sa kanya. <laughs> Hindi kami masyadong magkasundo. Kasi gusto niya yan, yung bang perfect. At saka ano, samantalang ako rin, gusto ko rin perfect. Pareho na lang kami magka-perfectan, magperpektuhan na lang kami <laughs> dalawa, guys. Kaya minsan sabi ko ganun, kung ako magtrabaho, ako lang magtrabaho. Kung ikaw magtrabaho, ikaw na lang.
Und gemacht.
Kasi, nuknik. Kasi, <laughs> pareho lang kami, guys, nagrereklamo kung hindi tama ang ginagawa. <laughs> Yung bang, sabi ko nga minsan, sabi ko ganun, pwede ba, wag mo akong anuhin pag ako ang nandoon sa disco, ako yun. <laughs> Pangit yan, guys. Yun, dapat magkasundo, di ba? Magkasundo pag may ginagawa. Kasi, ano yun eh, yung bang, parang dapat teamwork kayong dalawa. Para pag may mali yung isa, ay ayusin din. Oo, pero yung bang, <laughs> minsan yan kasi yan siya. Ano, oh, yung bang ayaw magpatalo yan. Oh. Ako lagi na lang ako nagpapatalo kasi ano ako eh, mapagbigay ako eh. Ano ba tawag niyan? Mapagparaya. <laughs> Ah, di ba guys? Magparaya ang inyong lingkod. Inyong lingkod. Kasi ayoko yung bang sasabihin, hindi naman tama. Tapos sasabihin, hindi naman tama. <laughs> Kaya ako minsan sabi niya gano'n. Lagi ko daw siyang sinisigaw. Hindi ko naman siya sinisigaw. Gano'n lang talaga guys ang boses ko. Di ba? Gano'n lang yun guys. <laughs> Saka ano yan eh. Ano. Ang sabi ko nga sa kanya, sa bahay naman natin niya ginagawa. Bakit dito? Gusto niya dito kasi ano eh. Maano siya dito eh. Napipreskuhan sa... Maganda kasi guys yung ano namin ngayon. Yung mainit pero mahangin. At saka maganda dito yung nakita niyo naman yung mga puno. Oh.
Yung mga puno ba na parang nagsasayawan. Ayun. Gusto niya yan. Gusto ko rin. Alam mo naman yung mga nature lover. Oh, nature lover yan si Hubeline. Di ba, Hubeline? Kita mo. Pag hindi naman ganun ang magtrabaho, dapat naka, ano, kasi delikado yan eh. Ay, wala din eh. Wala tayo magagawa kung ano yung gusto niya. <laughs> Gawin mo na lang, malaya ka. <laughs> Kasi mapagparaya ako inday. Day sa balay. O, di ba? So guys, thank you for watching. Tatapusin lang namin to at marami na rin siyang nagawa. Kasi kailangan talaga. Ay, siya nga pala guys, ang ginawa namin dito kasi nga nagkaroon kami ng Militisi honey. Ibig sabihin noon, yung honey ay matigas, parang semento. Kaya kinukuha kagad namin yung honey hanggat maaga kasi pero dapat bago namin kunin ang honey na yan ay tama yung tubig sa loob. Kasi pag maraming tubig ay magiging suka pala yun, magiging sour siya, magiging suka ang taste. Kaya kinukuha agad namin. Kaya ngayon meron na naman let's baka nga guys na magkakaroon pa kami ng honey uli. Makakapag-harvest kami. It means makaka-harvest kami ng 3 times ngayon. Kung magwo-work yung honey namin ngayon. Kasi ano siya eh, masipag pa sila at saka June pa lang. Pero palapit na rin matapos ang June, mayroon pa kaming 3 weeks or 4 weeks hanggang July. So after that, kasi hanggang July lang yan guys kasi wala na silang makakain dito sa labas. Ibig sabihin ng after niyan July, sisikapin na naming, how you call it, mahal, the giving and essen.
Syrup.
Magbibigay na kami ng pagkain sa kanila at saka alagaan na namin na hindi sila magkaroon ng insekto rin. Ano yung magkasakit sila?
So, jetzt Behandlung oder was?
What is Behandlung?
Medizin für die Milben.
Oo, bibigyan na namin ng medicine para sa milben na tinatawag. Yung sa parasite. Oo, para sa parasite nga pala. Bibigyan na namin sa end of July or the end of July na?
Juli, August, oder?
July, August ang pagbibigay namin ng medicine para hindi magkasakit yung aming bees. Eh, kasi ganito yung guys, no? Akala ko nga noon yung bees ay parang Oo, nature din yan. Pero parang wala lang ginagawa, wala lang, basta lang makakapag-harvest, mga ganun. Hindi guys, kundi alalagaan pa talaga, alagaan. Para magstay siya sa winter time, makapag-stay siya at hindi siya magkaroon ng ano ba to, sakit. Yung maliliit, masyado yung maliliit, yung insekto, ano yun, mamamatay sila niyan eh, pag hindi mo yan alala, may haning dumaan sa akin. Pag hindi mo yan malagyan ng medicine na yon. Kaya, ang pagiging magkaroon ng bees ay hindi lang yung pinapabayaan. Kasi, hindi kasi wild yan yung sa amin, kundi alaga yan. Yung sa mga wild, sa mga forest, yung nakikita nyo sa iba, na kinukuha lang nila sa, ano, wild kasi yon. Yung sa amin kasi ay alaga yan. At wala kaming makukuha ditong wild. Ala, ang ganda guys ng ano oh. Oh, ayan oh, ang lakas ng hangin. Oh, ayan oh. Oo, oo, oo. Ayan, lakas ng hangin. Ayan, dito balik ako ha. Kasi ano dito walang wild. Meron ding wild forest, meron nga kami. Pero yung honey ay talagang alaga yan guys kasi may winter time kami dito. Sa winter time hindi yan sila pag may wild, pag nasa labas sila, hindi yan magsisilbi dahil mamamatay yan sila. Kaya sa mga tropical land, okay lang yon. Walang ano, pinapabayaan lang nila doon sa labas. At ikaw talaga ang mangunguha. Ang maganda dito sa ginagawa namin sa aming bees ay <coughs> alaga namin at inuobserbahan namin. Kung nakikita nyo na lagi ang inaano ko nga guys, so minsan nagagalit nga ako minsan dito sa aking lalab na to ay dahil kay Hubi. Dahil parang gusto niyang araw-arawin niyang tingnan. Araw-arawin niyang hahalongkatin. Binabawalan ko yan siya kasi pwede mo yang gawin once a week. Pero kung nagkakaroon ng problema, pwedeng araw-araw kasi stress sa bees pag lagi mo silang ginagalaw. Dapat kasi ano mo lang yan sila, yung bang hayaan mo lang yan sila. Once a week, titingnan mo kung okay ba sila. Pero ngayong talagang buwan na to, itong June na to, Ay talagang parang inaraw-araw niya at medyo nagkaano na ano rin ako noon, pero tama lang din ang ginawa niya dahil nga merong may mga insekto ngayon at lalo na ngayon na nagkaroon ng militi si honey. Yung ibig sabihin, yung militi si honey ay naikwento ko na yan last time, ay yung aming mga trees, yung mga trees namin na Christmas tree ay marami siyang insekto. At yung insekto na yon ay kinakain ng bees. Masarap sa kanila yon, parang mani nila yon na kinakain. Gustong-gusto nila yon. Nakaka-honey din kami, makakakuha ka din ng honey dyan, pero parang semento yan, parang matigas, matitigas yan pag hindi mo naagapan ng pag-harvest. Kaya last time, last week, 'di ba, na kung nakita nyo ay talagang wala kami sa balak no na i-harvest na namin. Nang makita na namin na talagang tumigas siya kasi nasubrahan yun ng 2 araw kasi dapat hindi pa namin to. Nakita na namin habang may makukuha pa kami kaya kinuha na namin kaagad. Kasi hindi dapat na ano eh, kasi titigas. At saka yung ginawa niya pala ni Hubi ngayon ay inano namin dyan oh, dyan oh. Niluto namin yon para matanggal. Tinanggal muna yung pwedeng matanggal at yung hindi na matanggal, yung bang dumidikit na talaga doon sa ginawa niya kanina ay inaano yan guys, parang nilalaga mo yan, nilalaga talaga. Talagang lalagain mo yan para matanggal yung wax at para malagyan uli namin nitong wax na to. Kasi dito inaano yung bees eh. Ayan oh, dito sila nagsisimula eh. Oh, ayan, di ba pinakita ko na kanina. Ayan, diyan sila nagsisimula para gagawin muna nila yan tapos diyan na sila mag-i-imbak ng honey. So, yun lang guys for today. Medyo ano na, hapon ng hapon, hapon ng hapon na. At naikwento ko lang at maraming maraming salamat guys. Lagi na lang akong update sa inyo. Ganun lang talaga. <laughs> Wala nang asikaso sa sarili. So, bye-bye and thank you for watching guys, and see you next time. Yeah.